Bale, nagkaroon po siya ng asthma. Ilang beses po siyang nabalik sa ospital hanggang sa na-ICU po siya doon kasi nagkaroon siya ng infection, potassium, tsaka yung asthma niya nga po.
Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga repatids at mga kalakbayers, nandito ngayon tayo sa harap ng Quiapo Church na ko guys. Sobrang naaalala ko nung bata ko sa tapat ng simbahan guys. Naglalaro kami ng mga kababata ko. Alam mo guys, sobrang nakakamiss maging bata kasi pag bata ka, wala kang masyadong iniisip. Pero ngayong matanda ka na guys, nako, mga inisip mo, trabaho, social media, pagbablog and everything. Kaya guys, nakakamiss maging bata. So ayun na nga mga kalakbayers, nandito tayo sa Quiapo hindi para alalahanin yung pagkabata ko. Nandito tayo sa Quiapo dahil pupuntahan natin ang isang bata na talagang solid followers ko dahil balita ko, lagi daw niyong pinanonood yung mga TikTok videos ko at mga sampalan videos ko. Kaya naman talaga pupuntahan ko siya at sosorpresahin para pasalamatan. Alam nyo, sobrang natutuwa ako pag yung mga bata ay talagang na-appreciate yung mga video ko. Kaya let's go, puntahan na natin siya.
Ako po si Axcel John P. Valdez, 8 years old, nakatira po sa Quiapo, Manila. Aral po ako sa Dr. Albert Elementary School. Ang trabaho po ng tatay ko ay security guard. Natuto po ako sumayaw sa TikTok. Kaya po ako bibo tsaka masayahin kasi po nakakapangit pag malungkot.
Kasi naman every details, mararamdaman mo na parang nasa China. Pag gusto mo naman ng may
Ang madalas ko pong ginagawa ay naglalaro at nanonood kasama po yung mga kapatid ko.
Kung may makakasama ka mag-play, sino yung gusto mong makasama?
Kuya Chichi po.
Kaso parang di yata makakapunta si Kuya Chichi eh.
Okay lang.
Okay lang ba yon? Pero sige, Mama Chicken natin, papapuntahin natin siya dito.
Ang paborito ko pong pinapanood sa TikTok ay si Kuya Chichi po kasi po siyang lagi nananampal.
May tumatawag yata sa akin dito. <laughs> Hello, ba't mo ako tinatawag? <laughs> Hello! Oh, hello. <laughs> Ba't mo ako tinatawag? Ha? Wala lang. Ang lakas ng pagkakasabi mo, parang sasampalin mo na ako eh. <laughs> Hello! Anong pangalan mo? Hi, Axel.
Axel po.
Kilala mo ba ako?
Opo.
Anong pangalan ko?
Kuya Chichi po.
Wow! Pinanonood mo ba lagi yung mga video ko?
Opo.
Nako. Ano yung mga video ko na pinanonood mo?
<laughs>
Ano? Ano yung pinaka natatandaan mo? Nananampal. Gusto mo bang masampal? Ayaw mo? <laughs> So, balita ko, may gusto ko daw puntahan.
Opo.
Ay, saan mo ba gustong pumunta?
Sa Playing Kids.
Playing Kids. Saan ba yun dito? Nako, parang Playing Kids.
Sa
Parang yung mga, para ba yun yung mga laruan? Malamang Playing Kids nga, no? <laughs> Sorry, ano lang si Kuya Chichi, ano, pogi lang pero anga-anga ako, no? <laughs> Maraming maraming salamat. So, ngayon ay tutuparin natin ang isa sa mga gustong puntahan or pangarap na lakbay ni Axel. So, sabi nga niya, gusto lang niya mapunta sa, mag-play sa
Playing kids.
Playing Kids. So, parang may mga kids din niya ba yun? Yung mga ganon. So, let's do this at dali natin siya. Excited ka na ba, Mami? Gusto mo din ba? <laughs> Serious? So, tara na po. Let's go, guys! Ngayon ay papunta na kami ni Axel sa SM Manila. So, pupunta kami doon at maglalaro kami sa sinasabi niya na Playing Kids.
Playing Kids.
So, alam niyo ba guys, sabi kanina ng mama niya, ayaw umabsent ni Axel. So, kung ayaw mo umabsent, hindi matutuloy itong vlog <laughs> namin. Pero buti na lang, kinancel ang pasok. At nakasama nga namin, di ba? So, talagang nakalaan na makasama namin ngayon si Axel sa pangarap na lakbay. Magaling ka ba sa school?
Hindi po masyado.
Hindi masyado. Pero okay lang yon. At least pumapasok ka at nag-aaral ka, di ba? May natututunan ka ba sa teacher mo? O baka puro pagtitiktok lang din ang alam mo. Kukurutin talaga kita. <laughs> Si Axel pala is nung bata siya, is meron siyang naging problem nung baby siya. Ano ba yon?
Di bali, nagkaroon po siya ng asthma. Ilang beses po siyang nabalik sa ospital hanggang sa na-ICU po siya doon kasi nagkaroon siya ng infection, potassium, tsaka yung asthma niya nga po.
Asthma or hika can occur at any age. Some people have their first asthma attack as early as 10 years old or even as early as 6 years old and below.
Ilang days din po siya sa ICU bago po siya doon naging okay. Tapos, mga ilang weeks, mga 2 weeks din po siya sa ospital. Tapos naging okay naman po. Pero pabalik-balik pa rin po siya kasi nga po yung hinihingal.
Guys, nandito na tayo sa SM! Yay! Masaya ka naman.
Opo.
Excited ka na ba?
Opo.
Nako, so habang naghihintay tayo kasi nakapila pa kami ngayon guys sa parking dahil wala pa kaming parking kahit maulan, ang dami palang nagpupunta sa SM. Pero yun, may mga tanong lang ako sa'yo, Axel, okay lang ba? Kailangan masagot mo to kasi pag hindi ka nakasagot, hindi tayo pupunta sa playing kids. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Okay.
Okay, nagpe-pray ka ba?
Opo.
Ay, mabait talaga tong si Axel. Anong lagi mong pinagpe-pray kay Papa Jesus?
Lord, thank you po sa lahat ng ibinigay niyo po at sa pagkain na pinang-araw-araw po namin lahat. Salamat po.
Ah, tinuruan niya tayo kung paano mag-pray. Pero ano lagi mong nire-request kay Papa Jesus? Ano yung lagi mong inaas?
Sana matupad ko po lahat ng pangarap.
Amen! Matutupad mo yan. Basta maniwala ka lang at lagi kang magpe-pray kay Papa Jesus. So, ikaw ba, ano bang pangarap mo, Axel?
Paglaki ko po, ang gusto ko, maging pulis para mahuli ko po lahat ng bad.
Love mo ba si mama at papa mo?
Opo.
Pati yung mga kapatid mo?
Alam ko po lahat sila.
Ito mapapanood nila to. Anong gusto mong sabihin sa kanila?
Mama, Papa, salamat po sa lahat ng ibinigay niyo po at tutuparin ko po lahat ng pangarap ko po. Love ko po kayo.
Ayun, nakahanap na yata ng parking yung si Kuya. So, let's go na ba?
Opo.
Tara, maglaro tayo. So, this is your moment. So, mag-enjoy tayo, okay? Kumain ka na ba?
Opo.
Ako hindi pa. So, kain tayo. Let's go, guys! Din mo lang yun.
Bag, nasira na po.
Yung
Bag ko na ginagamit.
bag mo na ginagamit. May Axel, may tuturo ako sa'yo. Alam mo ba, pag sinawsaw mo to sa ice cream, masarap. Try mo, dali. Kuha ka. Sawsaw mo. Dip mo. Go. Try mo. Sarap. Sarap. Galing ko, no? <laughs> Ano ang tinuturo ko sa bata? Ano ba? Wala ka bang nasusunod? Enjoy ka ba?
Opo.
Wow, tingnan mo guys, nakakuha pa siya. So, ito ay nakuha ni Miss Hana. Thank you kay Miss Hana.
Thank you po.
First time daw makakuha ni Miss Hana ng ganito. Kaya, sobrang saya. At least may naiuwi tayong ganyan, di ba? Pero ang mahalaga, nag-enjoy ka at nabusog ka. Ay ba yun? Sulit ba yung araw ngayon? Sulit! Grabe! So yun nga guys, natupad na natin yung pangarap na lakbay ni Axcel. Palakpakan natin si Axcel! Woo! So yun nga, nag-enjoy ka? So yun guys, ay, Ida, ate, maraming maraming salamat. Axel, maraming maraming salamat sa pagsama mo sa amin dito sa Pangarap na Lakbay. Naway marami kang ma-inspire na mga batang nanonood kasi naman talagang mabait, masunurin at naantok na si Axel, napagod si Axel. Ayan, maraming maraming salamat po ha. At bilang pasasalamat, may konti kaming gift sa'yo. So, eto, ayan, so, pandagdag mo sa school at pambaon mo sa school. So, ano gusto mo sabihin?
Salamat po at thank you po dito.
Thank you. Yay! So guys, maraming maraming salamat. At mga repatids at mga kalakbayers, kung gusto nyo bang sumama sa amin next na paglalakbay, ay mag-comment lang kayo dyan, ha? So guys, hanggang sa huling paglalakbay, maraming salamat dito sa Pangarap na Lakbay. Bye-bye!